Pindot na?
Opo.
O, game. Lars, itong 25 cents lulutang sa loob ng bote. Naniniwala ka? Naniniwala ka? O, sige. Paano mo magikin yon? Yan, silipin mo. Tingnan mo, lulutang. Papasok yun dun. Dito ka, ano, Layam. Dito ka, Layam. Ikaw, Lars, dito ka. Tingnan mo. Silipin mo. Tingnan mo, lulutang yan. Silipin mo. Magic, magic, lulutang. Pshhh. Ay, hindi pa. Hipan mo konti, hipan mo konti, Lars. Ay, hindi pa lumutang. Sige. Isa pa, isa pa. Oh, magic, magic, lulutang. Magic, magic, lulutang. Silipin mo, silipin mo kung lumulutang. Ano, lumulutang? Hipan mo, hipan mo. Lapit ka, tapos hipan mo. Yan, oh, sige. Tingnan natin. Oh, sige, hindi pa. Oh, ito, sigurado na ako dito. Magic, magic, lulutang! Oh, sige nga. Lumutang ba?
Ako na!
Hindi, lumulutang ba? Hipan mo ang konti. Oh, silipin mo nga.